Alam nyo ba na pwede nyo dalhin ang family nyo dito sa Singapore? Ako si Diana, I live here in Singapore for more than 20 years. Pwede nyo dalhin yung family nyo as long as pasok kayo sa eligibility or criteria nila. First, dapat ang hawak mong pass ay E-Pass or S-Pass. Pag nag-apply pala kayo dito sa Singapore, may tatlong klase ng pass dito. Yung una is yung working permit, sunod S-Pass, and yung pinaka high-end is yung E-Pass. Kaya kung hawak mo ay S-Pass, may possibility na pwede kang magkaroon ng dependent. Pero dapat ang sweldo mo ay more than $6,000 or pumapatak na almost 250,000 pesos. At hindi pwede yung combined salary. Example, yung asawa mo nagtatrabaho din, meron siyang sweldo na 3,500 at ikaw naman ay sumasweldo ng 3,000, bali total 6,500. Hindi po pwede yung ganun. Kailangan isa lang sa inyo ay sumusweldo ng 6,000 SGD. At kung pasok na yung sweldo ninyo, kailangan humingi kayo ng sponsorship sa employer nyo o sa company. Pwede nyo lang i-apply ng dependent pass ay yung asawa, anak, at adopted na under 21 years old. At kung gusto nyo na maisama yung parents ninyo, kailangan sumasahod kayo ng 12,000 SGD. Almost kalahating milyon in peso. Kung nagustuhan nyo to, follow for more. Thank you guys. Thank you for watching.